Listen, when folks come at you saying, you're not God, so you can't speak or judge like that, you gotta remember, nobody on this earth is God. We're all sinners, every single one of us. The Bible makes it clear in James four, verse twelve. There is one lawgiver who is able to save and to destroy. Who are you to judge another? That means, who are we to stand in God's place and condemn somebody else? We don't have that authority, and neither does anyone else judging you. But here's the real kicker. Any condemnation, any negative label, any finger pointing that drags you down, that's not from God. Romans eight, verse one says, there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. If you're in Christ, God's not condemning you. So why let someone else's words stick? People judging you are just sinners, judging other sinners for sinning differently. It's all hypocrisy. So when someone tries to shut you down with, you're not God, you can stand firm and say, Amen, I'm not God, but I know the one who is. And he's the only judge that matters. My identity and worth come from what God says about me, not what you say.
May isang tagapagbigay batas na makapagliligtas at makapupuksa, sino ka na humahatol sa iba? Santiago apat, bersikulo labindalawa, K J V. Samakatuwid, ngayon ay walang hatol sa mga nasa kay Kristo Jesus, na hindi lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Roma walo, talata uno.
Makikinig ka kapag sinasabi sa iyo ng mga tao, hindi ka Diyos, kaya hindi ka pwedeng magsalita o humatol ng ganyan. Kailangan mong tandaan, walang sino man sa mundong ito ang Diyos. Tayo lahat ay makasalanan, bawat isa sa atin.
Nilinaw ng Biblia, may isang tagapagbigay batas na makapagliligtas at makapupuksa. Sino ka na humahatol sa iba? Santiago apat bersikulo labindalawa. Ibig sabihin, sino tayo para tumayo sa lugar ng Diyos at humatol sa iba? Wala tayong autoridad dyan at wala rin ang
sino mang humahatol sa iyo. Pero ito ang tunay na na nakagulat. Anumang pagkondena, anumang negatibong pagkakakilanlan, anumang pagtuturo ng daliri na nagpapababa sa iyo, hindi yan galing sa Diyos.
Sinasabi sa Roma walo, talata isa.
Kaya't ngayon ay walang hatol ng pagkondena sa mga nasa kay Kristo Jesus.
Kung kay Kristo ka, hindi ka kinukondena ng Diyos. Kaya bakit hahayaan mong tumatak sa iyo ang mga salita ng iba? Ang mga taong humahatol sa'yo ay mga
Makasalanan lamang na humahatol sa iba pang mga makasalanan dahil sa pagkakasala sa iba't ibang paraan.
Purong pagpapaimbabaw lang iyan. Kaya kapag may sumusubok
Na patahimikin ka sa pamamagitan ng pagsasabi, hindi ka Diyos. Maaari kang manindigan at sabihin,
Amen, hindi ako Diyos, pero kilala ko ang isa na Diyos. At siya lang ang hukom na mahalaga.
Ang aking pagkakakilanlan
At halaga
ay nagmumula sa sinasabi ng Diyos tungkol sa akin, hindi sa sinasabi mo. Tungkol sa akin, hindi sa sinasabi mo. Tungkol sa akin, hindi sa sinasabi mo. Tungkol sa akin,
sa sinasabi mo.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.